Teka, umabot ka na lang din dito sa panonood, mas maganda siguro kung tatapusin mo na yung video, di ba? <laughs> What is up, guys? Kung napapagod ka na at nai-stress sa magulong buhay sa kabihasnan, siguro panahon na para i-treat mo naman yung sarili mo ng isang malupitang bakasyon, di ba? <laughs> Actually, hindi naman natin kailangan gumastos ng malaki para gawin to. Kailangan lang talaga natin mamili ng tamang lugar para makatipid. Kung busy ka, samahan nyo na lang ako sa simpleng bakasyon natin. Pero bago yan, pupunta muna tayo sa daungan ng bangka, tara! Kailangan nga pala natin sumakay ng maliit na bangka guys para marating natin ang Sitio Jotorin, Barangay de Bayabay, sakop ng bayan ng San Luis, Aurora. Actually, may dalawang paraan para marating natin ang ating destinasyon. Pwede tayong gumamit ng motor na pang off-road at dumaan sa bundok. Pero personally, di ko pa to natatry. Ang sabi ng mga nakadaan dito, aabutin daw ng 4 to 6 hours ang biyahe. Yun eh kung hindi tayo magkakaroon ng aberya o masisiraan sa daan. Ang problema kasi kung sakaling masiraan tayo ng motor, walang masyadong makikitang ibang tao na dumadaan dito. Bukod pa doon, walang signal ng cellphone.
At kung sakali na bangka ang mapili nyo tulad ng sinasakyan natin ngayon, kapag ka maganda ang panahon at hindi malalaki ang alon, maaaring abutin lang daw ng 2 oras ang biyahe. Pero kung sakali na natapat kayo sa pangit ng panahon at hindi ko rin maisasuggest kasi medyo delikado, pwede daw umabot ng 3 oras ang biyahe. At kung sakali man na bangka ang mapili nyo, ang isang magiging problema dito kung wala kayong kakilala na naninirahan sa Jotorin na merong pagmamayari ng bangka. Kasi kalimitan sa mga bangka dito eh for private use only. Simula Doongan Bridge, kailangan natin baybayin ng maliit na ilog para makalabas tayo sa mismong karagatan. Dahil baguhan ako sa pagsakay ng bangka, medyo kinakabahan ako kasi maliit lang itong sakay namin. Iniisip ko kasi pupunta pa kami sa mismong gitna ng karagatan. Pero hindi naman pala, sa gilid lang ng bundok pala dadaan. Hindi pa lang tayo nakakarating ng Jotorin pero parang pakiramdam ko nasa bakasyon na ako sa ganda ng aking mga nakikita. Alam mo yung parang nagtutur ka lang at nalilibang sa mismong biyahe. Dumidilim na na marating namin ng Jotorin pero hindi ko naramdaman ang pagod mula sa matagal na biyahe ng bangka. Kinabukasan ng umaga, pumunta kagad kami sa beach. Napakaganda guys, walang polusyon, walang stress, sobrang linis ng tubig at hangin. Nagpasalamat nga kagad sa akin yung lungs ko eh. Para masulit din yung pagpunta rito, sinubukan namin umikot-ikot sa lugar. Makikita mo dito na napakasimple ng pamumuhay ng mga tao. Meron na rin mga sari-sari store dito at hindi naman nalalayo sa bayan ng presyo. Meron ding wifi kung gusto nyo mag-internet pero walang signal ang cellphone. Ang pangunahing pinagkakakitaan ng mga tao dito ay pangingisda, pagbubukid, at pag-aalaga ng mga hayop.
Nakakapanibago ang pamumuhay dito guys. Isipin nyo, matutulog ka ng 6 p.m. tapos babangon ka ng 4 a.m. Sinubukan namin lumibot gamit ang motor pero kung makikita nyo, hindi ganun kaayos yung kalsada. At ang gasolina manggagaling pa sa bayan. Dahil limitado lang yung oras namin dito, hindi namin nasubukan yung mga iba-iba pang bagay. Siguro sa susunod, itatry namin mag-bonfire, manghuli ng isda at iba pang mga laman dagat. At hindi rin namin palalagpasin makapunta sa malapit na isla. Sa gitna nito may parang swimming pool na nahahawig sa sikat na Tibu Tidal Pool ng Casiguran Aurora. Kinabukasan, kailangan na namin bumalik sa kabayanan ng Baler. At dahil dyan, kailangan ko na rin magpaalam sa inyo guys. I-enjoy nyo na lang yung biyahe pa uwi na wala yung boses ko kasi baka nagsasawa na kayo sa mga pinagsasasabi ko. <laughs>